Guys, ayan. Ano ko, guys. Guys. Ayan guys, nagbugha yung asawa ko, guys. Ay, nagsibak ng kahoy, guys. Ayan. Ayan guys, ang munting sari-sari, guys. Ayan. Ayan. Andangay na naplong. Kuan na plong, 5:30 na. Yan guys, ang dami naman, guys. Yan guys, sulog mamila, guys, ang gandang kulay, guys. Guys, yung mga anak ko, guys, oh, ayan, ayan. Akong isa, guys. Patungo na yan sa simba, ano guys, patungo na yan sa, ayan guys, maganda ng panahon dito sa amin, guys. Oh, ayan. Ayan guys, oh, may muna, ayan, oh, may muna, guys.
Ayan, guys. Ang ganda ng panahon guys. Ayan guys. So wala na siya. Hindi na makulimlim guys. Maganda ng ano, wala nang ano, ayan. Mainit na guys, malakas na ang ano na. Super init na guys, super hot na sa aming lugar. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Don't tell me. Ano guys, so dito ko kanina naglinis guys. So ayan. Ayan guys, malinis na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang yung bulaklak na guys, maganda yan guys. So ayan. Ayan guys. At ayan guys, so marami nang na, ano ng asawa ko guys. So marami nang na sibak ang asawa ko guys na kahoy guys. Ayan.
Diba guys, ano yan guys. Hindi mo na kailangan ng silin guys. Kasi nga ano siya. Maraming ano dito sa amin guys. Mas lalo na ngayon guys na galing binagyo. Ang dami talagang kahoy guys. Yung parakata guys. Ang dami talagang nabali. Kaya ang daming makukuha natin ngayon namin dito guys na kahoy. Ayan. Ayan yung asawa ko. Tapos na siya guys. Ay, hindi pa siya tapos guys. Kaso half ano na. Medyo makulimlim na guys. Medyo gabi na. Kaya ayan. Titigil na siya guys. At nagugutom daw siya guys. Nagpaano siya ng ano kanin. Pagtapos ko na lang nito guys mag-vlog. Kuha na siya ng kanin. So ayan guys yung aking flowers. Ayan. Ang aming munting tahanan guys. Ayan. Ayan guys. So, ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.